Yes. Grabe no, sikip dito. Pero pwede magmotor yan sa mga gustong pumunta rito. Ayan. Pwede naman ipasok yung motor. Ingat lang kayo kasi minsan maraming tao dito. Charge ko muna yung ano, camera. Baka maubusan tayo ng, ng ano eh, battery. Yan. Uy, muntik na. Sagasaan. Muntik na. <laughs> Muntik na masagasaan ng tae.
Na, kaliligo ko lang ha.
Kawil mo na, kawil mo na. So ito yung dadaanan papunta ron sa ano, fishing spot.
Andyan, alis pala.
Alis na naman.
Malayo-layo din to. Tiyaga-tiyaga lang. Ah, malapit-lapit na tayo sa dulo. Konti na lang. Marami na raw mga angler eh. Marami na ang mga angler.
Dami na nag-aabang doon ah.
Vlogger.
Ay, anong ano yan?
Tabugok pa sana alimango.
Oh, meron?
Oh, Meron po. Patay yung dagat eh.
Ah, patay.
Anli, panlik po ang dagat, anli.
Yun, maganda. Marami pala. Tabugok daw, tabugok. Kaya na na yung mga angler, oh. Sakay na sila sa bangka. Ah, sakay na sila sa bangka. Abutan natin sila. Ayun, no. Shout out, oh.
Oh, oh bro, kamusta?
May, may sabiki ka dyan?
Meron bro. Oo.
Magkano ba yan?
Sakto. Yung sabiki lang o asiso.
Kasi,
Ito. Poplar yun eh. Ito bro.
buo.
Pili ka na lang.
Ah.
Sa ilalim ang, ito asisok to. Sa ilalim yung mga sabiki.
Ah, mga ganito.
Oh, yan bro.
Ganito pala.
Oh. Eh, sampu lang yan bro.
Magkano yung ganito? Sampu. One, two, three. Ha?
Sabiki bro.
Wala. Meron ka? Ito maganda, oh. Ano ba maganda dito?
Ayan. Lalo yung ganito bro, yung may balahibo. Malakas sa bidbid talakitok, tsaka mamali yan.
Bidbid. Kaso ano eh. Paano nga ako? Baka sakali.
Sige bro, pili ka.
Magkano ba dito?
Ito, sampu lang yung may balahibo bro, tatlo fifty.
Tingnan ko nga kung may barya pa ako dito.
Sige lang bro.
<laughs>
Eh, sampu, ito, ito, kahit ito lang, sampu lang yan. Oo.
Oh, business business side na.
Ako lang nagbebenta eh. Habang wala pang kompetensya.
Barya.
Bro, try mo mag-M I C T bro. Mas marami, mas sure ball yung huli doon.
Ha? Saan?
M I C T. Dito lang din ang sakay niya no. two hundred lang ang hatid nila rito.
Um, dito din mo. twenty, thirty, forty, fifty, oh.
<laughs> Sariling bangka na lang.
fifty, fifty, tatlo fifty.
Alin, pili ka na lang bro. Anong ano bro?
Yung ano, yung kanina.
Etong silver bro.
Yung silver, magkano to? Akin na to.
Parehas lang yan bro. Haluan mo na lang ito na may crystalline para...
Sige, sige. Ikaw na bahala dyan.
Sige, sige.
Oh, nagdala kami ng bubong.
<laughs>
Ang init eh. Abante nga ako, nakakaharang ako eh. So yun mga master, bumili muna tayo ng ano.
Oo bro. Ayan bro, dagdagan ko na ng isa bro.
Oo. Oh, sige, salamat.
Reserva mo na lang.
Oo, thank you, thank you ah. Eh, dito na kami. Yeah. Ayun oh. Ayun oh, master, na napabili pa. Eh, kaysa gagawa pa ako, di ba? Ayan, nandito na tayo, master. Yan ang dadaanan nyo kapag mga first time na pupunta rito magpi-fishing. Shoutout nga pala dun sa ano, sa followers ko, no, na gusto sumama rito. Hindi ako makaano kasi biglaan lagi yung lakad ko. Eh, kagaya nito, biglaan na naman to, wala sa plano to. Hindi ako mag, hindi ako nakakapag-schedule. Kasi ano eh, minsan paggabi na maisipan. Eh no, mga angler oh. Oh, may, may kakompetensya na tayo. <laughs> Maganda yung tubig. Boss, muna na ako. Muna na ako sa inyo. <laughs> Eh, ay yung, alam mo, yung mga, mga angler, napakaliit ng community niyan. Nagkikita-kita sa isang spot. <laughs> Yun, no? Ang tawag nila dito, patay ang tubig. Yung malumanay. Ito maganda mag-fishing, mga ganito. Yeah! Bakit ko alam yan, mga master? Hula ko lang, syempre. <laughs> Ayun o, ang dami ng angler dito. Sa dulo.
Yes. Mukhang maraming ano dito ah. Mukhang marami kayo dito ah.
Wala ka nahuhuli.
Ha?
Marami kami, pero walang huli.
Ayun lang.
Wala pa eh.
Ba't nagkukumpul-kumpul? <laughs> Sabi siguro ng isda, ayoko dyan.
Hanapin na natin.
Oh, doon tayo sa dulo. Kala ko may ano dito eh. May rally, ang dami nyo eh. Oo, kal... Yan, nandito na tayo sa pinakadulo. Ito pinaka-safe na lagayan ng motor. So yan mga master, nandito na tayo. Yun, may mga bait fish, may mga isda. Dami nila dyan, no? So nandito na tayo sa spot natin. Sana makahuli tayo ng maganda. Maganda yung tubig. Mukhang promising yung ano. Maganda yung tubig mga master. Mukhang maganda, makakahuli tayo ngayon. Let's go!